At saka noon, lalong-lalo na nung panahon ni Tatay Digong, pwede kang mag-stroll kahit mula gabi hanggang hating gabi. Lalong-lalo na nung panahon ni Tatay Digong, pwede kang mag-stroll kahit mula gabi hanggang hating gabi. Pero ngayon, alas 7 pa lang, manahimik ka na sa loob ng bahay. Kahit sa loob ng bahay, hindi ka ligtas.
Nung panahon na si President Duterte ang Pangulo natin, wala akong kaba, wala akong takot na mababastos ako or mapapahamak ako. Walang ganun. Naglalakad ako sa gabi, umuwi ako na naglalakad. Dahil may tiwala ako sa naligtas ako, safe ako, at walang mangyayaring masama sa akin. Noong panahon niya yun ah. Pero ngayon, bumabalik na naman. At mukhang pinapanigan pa ng ilan yung mga may masasamang intensyon. Dati wala ng drugs. Ngayon, bumalik na naman. At ang ipinagtatanggol pa ay yung mga adik na nasasaktan. Paano naman ang biktima? Paano naman yung mga pamilya ng biktima na wala na lang kibo? Lagi na lang bang yung biktima na nagsasabing inabuso sila, sinasabing sila yung ape, eh yung mga, kailangan natin pagtanong mga adik, maling-mali eh. And yung crime against humanity na sinasabi laban kay President Duterte, katulad kahapon, wala namang malinaw na dokumento or papeles na nagsasabi na meron siyang warrant of arrest. Ang sabi nga, red notice lang. Pero pagkatapos ng interview sa akin sa airport, wala man lang din ni red notice. Kung titignan nyo, wala ang pangalan niya sa red notice ng Interpol. So malinaw na itong lahat ay pangtakip lang sa mga eksenang nangyayari sa labas ng ating bansa. Kung ano man yon, malalaman at malalaman ninyo. Mag-research kayo, magtanong tayo sa sarili natin, sino ba talaga ang mali? At ano ba talaga ang kailangan pagtakpan? Unang-una dyan pumasok sa isip ko is the BICAM, yung budget. Pero hindi lang pala yun. May mga mas matitindi pang rason kung bakit ginigipit nila ang dating Pangulo. Imagine sa edad niyang 80, he will turn 80, di ba? Birthday niya. Magiging 80 years old na siya, iika-ika na. Isang damakmak na kapulisan ang ipinadala para arestuhin siya. At kung mapapanood niyo ang video kung saan pinalibutan si Kitty at saka ang kanyang ina habang inilalayo ng ibang pulis si former President Duterte, sinong hindi mapapaluha na makikita nila na inaaresto ang isang matandang walang kalaban-laban?
Hindi ko man siya kadugo, hindi ko man siya kapamilya, pero yung respeto ko kay former President Duterte ay mas matibay pa sa kahit ano pang matigas na bato. Dahil alam ko, nanindigan lang siya. At kung ano man yung nangyari at nagawa niya na sinasabi nilang crime against humanity, sino ba ang inisip niya? Sarili lang ba niya o kapakanan ng marami? Diba? Ang isang puno na puno ng prutas na nasamahan ng isang bulok na mansanas, sabihin natin puno ng apples. Anong gagawin mo, di ba? Aalisin mo kung ano yung bulok para hindi mahawa ang iba.
Hindi sa Samar yung libre ha.
Yung ganong thought na lang eh, yun yung ginawa niya eh.
Dito lang sa Valenzuela.
Sinasabi pa, nasusunod naman daw si Senator Bato. Ito lang ang masasabi ko dyan. Isama niyo na silang lahat.
Ha?
Babalik din naman sila dito. At kung ano man yung kasalanan nila, kung ano man yung nagawa nila, dapat silang hatulan, litisin sa sarili nilang bayan, sa ating bayan. Sino bang pangulo ang nagtanggol sa kapulisan?
Ah, saan gaganapin banda?
Isang example na lang yan.
I-ano mo nga ako, i-update mo ako.
Inayos niya ang sweldo, karapatan nila ng maayos na pamamahay, ibinigay lahat sa kanila ng ating Pangulo.
Oo nga. Eh, sa Valenzuela ako nakatira eh.
Hindi man lang nila naiisip na they should be thankful for that.
Una ako may ginawang pabahay.
Thankful naman ang iba.
1,420 families, 30 buildings.
Pero ang ilan ay talagang nabubulag sa kapangyarihan at sunod-sunuran sa kung sino man.
Sa Abra.
Kaya dapat tayo, irespeto pa rin naman natin ang kapulisan. Hindi natin sila kailangan i-judge generally. Hindi yan lahat sila pare-pareho. Hindi lahat ng pulis, katulad ng mga nanghuli kay Tatay Digong kahapon, hindi lahat sila gusto nila ang ginagawa nila.
Sayang no, sana nagka-ano-ano tayo bago ako nag-birthday ng March 3 para nandun kayo.
Kaya wag naman natin silang husgahan generally.
Hindi
Ibahin natin, di ba?
Enriqueta Tatayo.
Yun. And kung may tanong kayo,
Oh, picture tayo.
Yung sinabi ni, ano po ang masasabi mo sa interview kagabi ni Vice President Inday Sara doon sa Villamor Airbase, na sabi niya ho na kidnapping ang ginawa ng Marcos admin kay former President Duterte?
Oh, yan.
siguro masasabi ko dyan, nasabi niya yun dahil ano, siya yung anak eh. At walang matibay na dokumento na magsasabing kailangan arestuhin ng kanyang magulang. Gawin man sa inyo yon, gawin man sa akin yon, yun ang unang-una nating masasabi. At yun talaga ang magiging pananaw ng kahit sinong tao na ano bang nangyayari? Pamumulitika ba? O talagang may warrant of arrest kahit wala, di ba?
Sa dami nga nag-ano
So yun yung talagang initial na maiisip ni Vice President Sara Duterte para sa kanyang tatay na si former President Duterte.
meeting kasi yung dalawang babae, tititigan nila tatawagan sila. Kaya sabi ko, tayo mga leaders dapat
And talking about the TRO, di ba sabi nyo, granted, sabi nga granted, tapos hindi pala.
Kasi nakakasira yun sa kanila. Leader mayabang
Oo.
Kung meron man technicalities, sana magkaroon ng remedy.
ka, matakuti ka, hindi pwede yung ganun leader.
Eh wala na eh, nandoon na eh.
Leader dapat down to earth.
Nasa the Netherlands na ang ating dating Pangulong Duterte.
Mapagpakumbaba, kahit anong itsura, anong mukha ng harap mo, dapat mas mababa ka sa kanila.
Wala na tayong magagawa kung hindi ipanalangin na ibalik siya dito, kung saan naririnig naman natin sa ating mga kababayan na kapwa Pilipino na nandoon ngayon at sinasabi nilang wala naman talagang kaso.
Hindi yung akala mo, buti na. Duterte!
Sila nagsasabi.
Duterte!
So let's just pray na maibalik nila si former President Duterte dito sa Philippines.
I love you, Tatay Digong! Yun.
Kasing bilis ng pagkuha nila sa kanya at pagdala doon. Ayun lang.
Ilan lang kami dito.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Pang ano?
Matanong ko lang po, ma'am, ito po ba ay mayroon pong nag-organize dito o sarili nyo lang po itong kanya-kanya lang?
Hindi, pagdating namin marami na yan sila dyan.
Walang organizer actually.
Umalis na yan sila kinausap ni, ano,
Ang tao kusang dadating yan. Pag mahal nila yung sinusuportahan nila, hindi mo kailangan magtawag.
dati mananalangin lang kami rito.
Lahat yan pumunta dito on their own. Ako, pumunta ako alone. Wala akong kasama, although nakita ko yung mga kakilala natin. 'Di ba? Ang respeto ko kasi, sinabi ko nga tulad ng sinabi ko kanina, singtigas ng bato ang pagmamahal ko sa ating dating Pangulo. Siya na nagrespeto at nagbigay ng equality sa lahat ng mga Pilipino.
Tumawag ako kay engineer kagabi.
Mas maganda ang buhay natin noong siya ang Pangulo.
Anong update? Ano bang ano natin? Anong gagawin? Anong mo?
Yun ang masasabi.
Sabihin niyo.
Ito, prangkahan lang.
Huli sa balita! <laughs> Engineer!
Itong nangyayari ngayon kay former President Duterte, posible ba magkaroon ng people power ang bansa muli?
Wala siyang alam. Sabi niya, ano gagawa ng petition? Gumawa na si Dr. Riol, nag-ano na, ando na si Tatay Digong, ililipad na.
Ayaw ko mag-umpisa sa akin, pero nakita nyo naman, kagabi pa lang, magmula nung hapon na siya ay talagang inaresto, nagkaroon na sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ng pagtitipon, ng pagpapakita ng suporta para sa dating Pangulo.
Ha? Ano kasi yung binyag ng tapos,
Huwag na nating invite ang lahat dahil alam natin na kusang magsusuporta ang bawat mamamayang nagmamahal sa dating Pangulo.
hindi sa amin, parang private.
And I'm very, very sure kahit hindi mo sila invite, pupunta silang lahat. Sino man yan na nagsusuporta at may talagang nagmamahal sa ating dating Pangulo. Anyway, thank you po sa inyo.
So, maraming salamat po.
Thank you for coming.
Kami na bilang namin.
Sila, kayo na, kayo,